Sa wakas po, natagpuan ko na yung hinahanap kong gulay kanina sa gubat na madaling lutuin. Ito po siya. Yan, ginagayat ko na po. Ito, tatlong piraso po yung nakuha ko. Yan, ginagayat ko na para uh, pag nagayat, lalagain ko na. Sige po. Umpisahin ko na pong gayatin para mailaga na. Medyo mahirap din pong gayatin kasi uh, medyo masilan. Masarap po to. Gagataan ko, lalagyan ko ng saluyot. Malagyan ng alimasag. Pasarap po nito. Sariwang sariwa to, gawing lumpia. Lumpia, gataan, lagyan saluyot. Ay, swabe. Ano? Pangalawa ko na po ito. Medyo matagal po maggayat. Kailangan pong gayatin para pag kinain, diretso-diretso. Masarap to, adobo. Adobuhin nyo lang po. Parang nag-adobo kayo ng ano, sitaw. Lagyan nyo ito yung suka. Sarap po kainin to. Sariwa po to eh. Ito na lang po. Ilalaga na.
Yung mga kapal, tinatapon ko kasi sagabal yun eh. Tapos ko lang po. Sa wakas, tapos na din. Hugasan muna natin. Ito na po siya. Yan. Tapos na po. Yan yung itsura niya. Paparingas po ako ng apoy para po mailaga na. Mga ano paglaga nito, fifteen to twenty minutes. Okay na to. Para sunod na. Tapos puro. Ito ng marami para mabilis magliyab. Tapos isasalang ko na po yung kaldero. Ito na po yung panlaga namin. Yan. So iwanan ko na po yan. Ito na po siya. Kumulo na. Medyo ano, sabaw. Malambot na po ito. Pwede nang hanguin to. Yan, isang kulo lang po. Kasi nalamog. Ahon, ahonin ko na siya. Palamig ko na siya. Papalamig ko na siya dito. Yan. Tapon po na. Yan. Yan muna po. Sige po. Hanggang dito na lang ang video ko. Uh, paki-click nyo pa ako, paki-follow. Notification bell nyo, subscribe nyo ako para lagi updated sa mga bagong upload kong videos. Salamat po. Uh, mabuhay kayo. Lagi kayo mag-ingat.